Lunes na, mga kababayan, maiging alamin natin ang lagay ng panahon ngayong araw na ito. Sa katimugang bahagi ng Mindanao, may posibilidad po ng pag-ulan ngayong araw na ito dahil sa trough extension ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahan naman ito nga malulusaw pero magiging maulap na may tsansa ng pag-ulan at pagkulog lalo na sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ngayong araw. Sa iba pang bahagi ng bansa, wala nang gaanong kaulapan na nabubuo dahil yan sa umiiral na ridge of high pressure area, lalo na dyan sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Isa sa indikasyon ng ridge of high pressure area, yung mainit na panahon at kakaunting ulap na nabubuo. Sa kabila niyan ay hindi pa rin nawawala ang posibilidad na magkaroon ng localized thunderstorm sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa Samar, Leyte at Caraga. Samantala, nasa 15 lugar ang inaasahang papalo sa danger level ang damang init. Ibig sabihin po niyan ay pinag-iingat ang mga residente sa posibilidad ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke, ang matagal na exposure sa init. Tinatayang magiging pinakamainit ngayon sa Pili, Camarines Sur na maaaring umabot sa 45 degrees Celsius ang damang init. Sumunod naman dito ang Aborlan at Puerto Princesa sa Palawan na maaaring umabot sa 44 degrees Celsius ang init. Dahil sa mainit na panahon na sinabayan pa ng epekto ng El Nino, bumaba pa rin po ang level ng dam ngayong araw. Samantala, ito naman ang update sa lagay ng panahon sa susunod na 3 araw. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.